Yun. Kaka-upload ko lang ng video dito sa Kaizen channel ko. At naisip ko na hawakan ulit tong microphone, uh, i-click tong Streamlab, mag-video, at tingnan ko kung saan ako mapupunta dito sa mga sasabihin ko. Gusto kong magkwento ng mga story ko nung medyo bata-bata pa ako, siguro mga elementary, high school. At ang pumasok sa isip ko ngayon lang, yung naging kaibigan ko nung elementary ako na mababaw yung luha. Yung simpleng asar lang, tutulo na yung luha niya. At yung taong iyakin na yon, siya yung naging kaklose ko. Siguro masasabi ko na naging kaibigang dikit ko talaga siya nung time na yon. At yung tao na rin na yon, may amoy siya eh. Kaya madalas siyang inaasar. Mababaw yung luha niya tapos may amoy siya. Pero sa akin, kami yung alam, alam ko, kami yung, I mean, alam ko siya yung unang nakasundo ko kaya naging, maging, naging magkaibigan kami. Hindi ko alam kung ano yung dahilan, parang komportable lang ako pag kasama ko yung tao na yun. At sa tuwing inaasar naman siya, hindi ako yung taong parang makikita niya sa palabas na pagtatanggol siya. Ako tahimik lang ako. Hindi ako sumasawsaw. Pero pagkatapos yung asaran, tapos uh, magmemeryenda kami, tapos sasabihin ko sa kanya yung mga sinabi no na okay lang, ganyan talaga, may mga tao talaga akong ganun. Tapos siya, relax lang din, nagiging komportable siya. At yung tao na yon, hindi ko na siya ka-close ngayon. Pero, naka, meron, pero ang gusto ko lang i-point dito, meron pala tayong mga taong pagkasama mo, parang magaan yung loob mo. Yung hindi ka, hindi mabigat. Yung parang hindi ka nag-aalala na baka i-judge ako nito or baka may sabihin tong pangit sa akin. Ganun yung datingan nung naging kaibigan ko yung kinukwento ko na nung high school ako. I mean, nung elementary ako. Elementary, basta mababang baitang siya. Hindi ko masabi kung elementary, kinder yun eh. Pero is, yung picture ko sa utak ko, malinaw pa na maliit pa kami nun. Hindi ko lang masabi kung saan baitang sa pag-aaral. At yun. Yun yung mga bagay na para sa akin mahirap hanapin. Yung maging komportable ka sa mga kasama mo. Kasi lalo na pag tumatanda ka at nagmamature ka, iilan na lang yung mga taong magiging komportable ka. At mahirap maghanap ng mga ganun. Lalo na pag matanda ka na. Yun lang, nakwento ko lang yun. Gusto ko lang malaman na kung meron din kayong mga ganong na-encounter na tao. At hanggang maaari gusto ko sana siyang pangalanan, pero siguro hindi pa ready ako ngayon na i-share kung sino yun. Pero nakakatuwa lang, nakakatuwa lang na sila yung mga tao na, an, na pwede mong masabi na, ay, eto, naging komportable ako nung nakasama ko yung kaibigan ko na to. At yun.